Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Aries, para sa Abril 2, 2025. Habang tinatanggap mo ang ikadalawang araw ng Abril, hayaan mong punuin ng inspirasyon ang iyong espiritu. Ito ay isang pagkakataon upang itakda ang mga layuning tunay na sumasalamin sa iyong mga pangarap at mithiin. Isipin kung paano ang simpleng pagkakaroon ng kapanatagan ay maaaring magbago ng iyong pananaw at magbigay ng lakas sa iyong mga kilos. Sa araw na ito, ang koneksyon sa iba ay nagiging sentro ng iyong karanasan. Bigyang pansin ang pag-aalaga sa mga relasyon na nagpapalakas ng iyong pagkamalikhain at pakikipagtulungan, sa personal man o propesyonal na aspeto. Yakapin ang mga kaaya-ayang interaksyong darating sa iyo, sapagkat maaaring ito ang susi sa mga bagong oportunidad at kapanapanabik na landas. Habang sinusunod mo ang iyong likas na pagnanais na sumubok ng mga bagong libangan, isaalang-alang kung paano ito makakapagpayaman sa iyong buhay sa panahong ito ng kasiglahan. Ito ay isang mainam na pagkakataon upang maghanda para sa mahahalagang kaganapan sa hinaharap, kaya't samantalahin ang enerhiyang ito upang hasain ang iyong mga kakayahan. Ang iyong sigasig ay makakahikayat ng iba at magpapalakas ng positibong enerhiya sa iyong paligid. Sa pagyakap mo sa potensyal ng araw na ito, hayaan mong maglakbay ang iyong isipan sa mga bagong mundo habang nananatiling nakaugat ang iyong puso. Nasa iyong mga kamay ang kapangyarihang hubugin ang iyong mga karanasan, kaya bakit hindi maglaan ng sandali ng kapayapaan sa gitna ng abala ng buhay? Tandaan na ang araw na ito ay may pangako ng mga bagong simula at koneksyon na naghihintay na umusbong. Ang maswerteng kulay mo ngayong araw ay asul, na sumisimbolo ng katahimikan at kalinawan ng isipan. Ang pagsusuot ng asul o pagkakaroon ng bagay na may ganitong kulay sa iyong paligid ay maaaring makatulong sa iyo na makamit ang kapanatagan at masusing pag-isip sa iyong mga gawain. Ang mga maswerteng numero mo naman ay 3, 5, at 8. Ang mga numerong ito ay maaaring magdala ng positibong enerhiya at gabay sa iyong mga desisyon ngayong araw. Para sa maswerteng gawain, subukan mong makipag-ugnayan sa isang matagal ng kaibigan o mahal sa buhay na hindi mo na nakakausap kamakailan.
Ang muling pagkonekta sa kanila ay maaaring magdala ng kasiyahan at bagong pananaw sa iyong buhay. Sa pagtatapos ng araw, maglaan ng sandali upang pagnilayan ang mga karanasan mo. Ano ang mga natutunan mo mula sa mga interaksyong naganap? Paano mo magagamit ang mga ito upang higit na mapabuti ang iyong sarili at ang iyong mga relasyon? Ang araw na ito ay isang paalala na ang bawat sandali ay may dalang aral at oportunidad para sa paglago. Tandaan, ikaw ang may hawak ng iyong kapalaran. Gamitin ang inspirasyon at koneksyon na nakuha mo ngayong araw upang patuloy na maglakbay patungo sa iyong mga pangarap. Ang buhay ay isang paglalakbay ng pagtuklas, at bawat araw ay isang bagong kabanata na naghihintay na isulat mo. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maaari kayong mag-subscribe sa aming channel na Daily Prayer, kung saan nag-a-upload kami ng pang-araw-araw na Catholic Gospel Readings, Reflections, at Daily Rosary Reading para sa lahat ng misteryo ng araw. Tulungan ninyo kaming buuin ang community na ito at mag-subscribe na. Ang link ay nasa description box. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.